Yo, what's up mga Karepa Pips? Magandang buhay po sa inyong lahat. Ito po si Vince B Vlogs, ang bonggang-bonggang boom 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 boom. Today's video. <laughs> For today's video guys, mag-unbox po ako ng aking bagong laruan. Oh, panoorin nyo guys. For the meantime, walang suklay-suklay si BBB. Pangit ng hair ko. Oh. Lumalabas yung mga puti. Nagkulay ako, dito lang nakulayan para tuloy ang nipis ng aking tuktok dito. So guys, let's watch this. Pero bago po yan pala, baka naman hindi ka pa po nakasubscribe sa YouTube channel ko. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga walang kakwento-kwentang video. Yan. So let's go! Panoorin natin ha. Mag-unbox tayo ng bagong laruan. Bagong laruan ni Vince B Vlogs. Ang bonggang-bonggang boom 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 boom. Oops. Oops, baliktad, baliktad. Bagong laruan guys. Bagong laruan. Laki ng lalagyan, oh. Laki ng lalagyan. Ayan. Isang dangkal. Ang haba. And 1 3/4 ang lapad. So, ito na yun. Wait, ano to? Discount? <laughs> Merong voucher. Merong voucher. Paano ba to? Baliktad pa yata ah. Ayan, zoom lens. Zoom lens. Ito na siya. Charan! Charan! Walang laman. Ba't walang laman?
Walang laman. O, nandito yung laman. Diyos ko po, Rode. Apakaliit. Napakaliit po niya. Pero yung lalagyan po niya, napakalaki. Tingnan natin. Ayan. Ito yung mga ayan. So, tabi muna natin yung kahon na yan. So, ayan guys, ang bago kong laruan. Basahin na. Ano bang nakalagay? Conference video audio recording pen. Aba, aba, aba. Kaya pala maliit. Audio recording pen. Nakasulat naman dito Chinese guys. Ayan, sabi dito, Chirere Kong Kuala Wobo Chi Chang Chirere Kong Tong Nang. <laughs> Hey. Apo. May Intsik siya, may English. May English. So, English itong mga ito. Ay, Intsik. So, dito sa kabila, may English naman pala siya. May English naman pala siya dito guys sa kabila. Ayun na nga. Ayan, ang aking bagong laruan. Actual, ito. Ito na tayo. Charan! Ayan lang siya guys, oh. Recording audio. Ito yung camera lens niya, yung lens. No. Anong gagawin dyan? What? Ah, naiikot siya. Nakikita nyo ito guys, may ano dito, oh. May panting. <laughs> Yan. Ito, isasabit mo lang sa iyo, ipag ganun. Yan lang siya kaliit. Tapos yung lalagyan niya, sobrang laki. Kasing laki lang siya ng maliit na lighter. Ito ang mga charger. Ano naman to? Ah, connector. Alright, alright, alright. Ayan. USB ito. Ito USB din, kaya lang ibang klase.
Oh. Isang C plus. Isang malaki, isang maliit. Alright. Eh, ito yung pwede siyang on dyan. Pwede ano dyan. Oh, okay. Saan ang on nito? On and off. Yan. Tapos, parang gagawin dito. So, ayun na. So, i-charge kaya yan. Rechargeable kaya yan. Check ko nga muna. So, ayun na nga guys. Kailangan muna nating i-charge. I-charge. Isa-charge ko muna siya. <laughs> Isa-charge ko muna siya. And then, see you later. So, ayan guys. Nagcha-charging na siya. So, i-charge lang natin ng... I-charge ko muna siya. Yan. Ang aking audio camera recorder. Susubukan. Dahil bagong bili to, so susubukan ko. Charge muna. So, salamat sa iyong panonood. Kung bago pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutang isubscribe, hit the bell button to be updated sa aking mga video. Shout out po sa lahat ng mga ka-YouTuber dyan, sa aking mga friend dito sa YouTuber, sa mga nag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo. And of course, thank you so much to all channel member in the house at sa mga super chatter sa aking channel. Hanggang sa muli, ito po si Vince B Vlog, nagsasabing maraming salamat sa inyo ng bonggang-bonggang boom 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 boom. Hasta la vista, baby. Peace out.